Yan, good morning. <laughs> Another vlog tayo dito sa site natin. Alas 7 na ng umaga at makulimlim at tuloy-tuloy ang ulan. Pero kung walang bagyo ay mainit na ito. At yan <laughs> ang hukay natin. Oh, sobrang lalim ng tubig. Pero dito kanina, pinakita ko dito sa taas, wala nang tubig. So bakas na lang ng mga buraks na nandito, ayan. So ito kanina yung puno ng tubig, no? Halos kalahati dyan sa gulong ng mga sasakyan. Yan. So wala nang tubig, pero ang ulan ay tuloy-tuloy pa rin. So mag-ingat po tayo mga kamister sa maghapon dahil panay ulan. So baka lalabas kayo, magdala ng payong, kaputi, magbuta kung pwede. Ayan, so hanggang dito na lang. Bye bye!